Ayan, good morning mga kananay. Ayan. Yung ginawa ko ngayon, nagluto ako ng hipon para pambaon ng mga anak ko ngayong araw. So, nilagyan ko lang ito ng, instead na maglagay tayo ng asin, hindi ko nilagyan ng asin. So, binudburan ko siya ng brown sugar. So, para naman maganda at saka para maiba naman yung niluluto natin. So, naglagay tayo dyan ng, tandaan nyo, instead na asin ang ilagay natin mga kananay, ang ilalagay natin ay asukal, brown sugar, kumbaga, para maging maganda yung pagkaluto. So, naglagay lang tayo ng konting oil para at least maging maganda. So, ayan. So, mapapansin nyo parang ganyan yan. Sa sugar siya, sa brown sugar. Para maiba naman yung lasa. So, ayan lang mga kananay ang ating recipe today dahil today is Tuesday. So, ayan. Tapos hindi ko na video kasi yung asawa ko nagluto ng breakfast ng mga bata. Baon sa school. So, baon.